Naisip niyo na ba kung paano mananatili ang payapa sa inyong puso at ang inyong sariling kalayaan habang kayo ay tumatanda, lalo na paglampas ng 70? Madalas nating iniisip na ang pagbabahagi ng lahat ng bagay sa ating pamilya ay tanda ng pagmamahal at tiwala. At totoo naman yan sa maraming pagkakataon. Pero mayroon din tayong karapatang magkaroon ng sarili nating espasyo na mga bagay na mananatili lang sa atin para sa kapakanan ng ating kalusugan, kaligayahan at kapayapaan. Ang katotohanan ay, minsan, ang sobrang pagbabahagi ay maaring maging sanhi ng pagkalito, hindi pagkakaunawaan o pagkawala ng inyong personal na kalayaan. Baka mapansin ninyo na unti-unting nawawala ang inyong privacy o ang inyong mga desisyon ay naiimpluwensya ng iba. Maaring maramdaman ninyo na kayo ay pinangasiwa na sa halip na nagdesisyon para sa inyong sarili.
Kaya naman, sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 mahalagang bagay na sa pananaw ko, mas mabuting itago na lang sa inyong pamilya kapag umabot na kayo sa edad na 70 upang mapangalagaan ang inyong kapayapaan at mapanatili ang inyong kalayaan. Manatili kayong nakatutok hanggang sa dulo dahil mayroon akong ibabahagi na maaaring makagulat sa inyo.
Ngayon, simulan na natin ang unang sikreto na mas mainam na manatili sa inyong kaalaman lamang at ito'y patungkol sa inyong personal na pinansiyal na kalagayan. Alam kong napakahalaga sa kulturang Filipino ang pamilya at madalas tayong lumalaki na ang mga magulang ay handang ibigay ang lahat para sa kanilang mga anak. Pero habang tayo ay tumatanda, mahalagang siguraduhin na may sapat tayong sariling ipon at kaukulang pondo para sa ating mga pangangailangan nang hindi umaasa sa iba. Hindi naman ibig sabihin nito na kayo ay madamot o walang tiwala sa inyong pamilya. Sa halip, ito ay tungkol sa pagtiyak ng inyong seguridad at kapayapaan ng isip. Isipin niyo kung alam ng bawat miyembro ng pamilya ang eksaktong halaga ng inyong bank account, ang inyong pensyon o ang lahat ng inyong ari-arian, maaring magkaroon ng hindi inaasahang pressures. Maaring may lumapit na humihingi ng tulong pinansyal kahit na hindi naman talaga kailangan dahil alam nilang mayroon kayo.
O kaya naman, maaring maging sanhi ito ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kapatid o maging sa mga apo kung saan meron silang ekspektasyon sa inyong kayamanan. Kung minsan, kahit ang mga simpleng pagbabahagi ng "Nako, may naipon ako ng ganito karami para sa pagtanda" ay maaring maging ugat ng mga problema. Mas mabuting panatilihin ang mga detalye ng inyong mga ipon, investments at iba pang pampinansyal na kaalaman sa inyo lamang o sa isang pinagkakatiwalaang propesyonal na tagapayo.
Siyempre, hindi naman ibig sabihin nito na kayo ay hindi natutulong sa pamilya kung may tunay na pangangailangan. Ang punto ay ang kapangyarihan na magdesisyon kung kailan at paano kayo tutulong ay mananatili sa inyo nang walang anumang sapilitan o panggigipit. Hindi ninyo kailangang ipaliwanag kung bakit kayo may sapat na pera para sa inyong mga gamot o bakit kayo nakabili ng isang bagay na matagal ninyo nang gustong bilhin.
Ang privacy sa pinansyal ay nagbibigay sa inyo ng kalayaan na mamuhay ayon sa inyong sariling kagustuhan nang walang pasanin ng mga inaasahan ng iba. Ito ay nagpapanatili ng inyong dignidad at kakayahang magdesisyon para sa sarili ninyo. Ang susunod na bagay na mahalaga ring panatilihin bilang isang sikreto ay tungkol sa inyong mga maliliit na karamdaman o ang inyong personal na kalusugan na hindi naman lubhang seryoso. Natural lang na mag-alala ang inyong pamilya sa inyong kalusugan, lalo na kapag kayo ay nasa edad na. Ngunit ang labis na pagbabahagi ng bawat hapdi, sakit o pagbisita sa doktor, kahit na ito ay para lang sa routine check-up, ay maaaring magdulot ng labis na pag-aalala sa kanila o mas malala pa ng hindi kinakailangang interbensyon. Halimbawa, kung kayo ay nakaramdam ng kaunting pananakit ng tuhod dahil lang sa sobrang lakad sa palengke at ibinahagi ninyo ito, maaaring agad-agad silang maghanap ng doktor, magrekomenda ng iba't ibang gamot, o kaya ay pagbawalan kayo sa mga aktibidad na gusto ninyong gawin. Minsan, mas marami pa silang naiisip na negatibo kaysa sa totoo ninyong kalagayan. Ang pagpapanatili ng ilang detalye ng inyong kalusugan ay nagbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip na hindi nyo kailangang bigyan ng paliwanag ang bawat ginagawa ninyo para sa inyong katawan. Kung mayroon namang seryosong kondisyon, siyempre, nararapat lamang na ibahagi ito sa mga pinagkakatiwalaang miyembro ng pamilya. Ngunit ang mga araw-araw na pagbabago sa pakiramdam na normal lang sa pagtanda, tulad ng paminsan-minsang pananakit ng likod o pagkahilo dulot ng pagbabago ng panahon, ay hindi kailangang maging usap-usapan sa buong pamilya.
Kung patuloy ninyong ibabahagi ang bawat detalye ng inyong kalusugan, maaring maging limitado ang inyong mga galaw dahil sa pag-aalala nila kahit na kaya nyo pa namang gawin ang mga bagay. Kaya pumili lang ng mga bagay na talagang importante at seryoso para ibahagi sa kanila. Pero ang mga maliliit na bagay, mas mabuting panatilihin na lang na sikreto para sa inyong kapayapaan.
Sa puntong ito, dumako naman tayo sa ikatlong bagay na mas mabuting panatiling pribado, ang inyong personal na buhay pag-ibig, kung mayroon man kayong mga romantikong interes o mga relasyon na nabubuo sa inyong pagtanda.
Alam natin sa kulturang Filipino, malapit ang pamilya sa isa't isa. At minsan ay pakiramdam nila na may karapatan silang malaman ang bawat aspeto ng ating buhay. Ngunit ang pagtanda ay hindi nangangahulugang nawawala ang karapatan nating magkaroon ng personal na buhay at maging masaya sa ating sariling paraan. Kung mayroon kayong nakikilala, nakakausap o nakikipag-date, ito ay isang napakapribadong aspeto ng inyong buhay. Ang pagbabahagi nito sa pamilya ay maaari magdulot ng iba't ibang reaksyon, mula sa pagtataka, paghuhusga o kaya naman ay labis na pag-aalala. Ang ilan ay maaari magtanong ng mga sensitibong tanong o kaya ay magbigay ng mga payo na hindi naman ninyo hinihingi. Baka maramdaman ninyo na kayo ay nasa ilalim ng magnifying glass at ang inyong personal na kaligayahan ay nagiging paksa ng pamilya. Hindi ninyo kailangan ng kanilang pahintulot o pag-apruba para maging masaya. Ang pagpili ng inyong magiging kasama ay inyong desisyon lamang. Ang pagpapanatiling pribado ng mga ganitong klase ng relasyon ay nagbibigay sa inyo ng kalayaan na tuklasin ang inyong sariling kaligayahan nang walang anumang external pressure. Kung seryoso na ang relasyon at sa tingin ninyo ay panahon na para ipakilala ang tao sa inyong buhay, iyan ay inyong desisyon. Ngunit sa simula, mas mainam na manatiling tahimik tungkol dito. Tandaan, ang inyong puso at ang inyong kaligayahan ay inyong inyo. Ang susunod na sikreto, ang pang-apat, ay tungkol sa inyong personal na routine at mga paboritong libangan o paggasta sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo.
Minsan kapag tumatanda tayo, pakiramdam ng ating pamilya ay kailangan na nila tayong bantayan o pangasiwaan ang bawat galaw natin. Halimbawa, ang inyong tahimik na oras sa umaga kung saan kayo ay nagkakape at nagbabasa, o ang inyong pagbisita sa palengke na may kasamang pagpapahinga sa parke bago umuwi. Ang mga ito ay maliliit na bagay na nagbibigay sa inyo ng personal na kaligayahan at kapayapaan. Ngunit kung ibabahagi ninyo ang lahat ng detalye ng inyong araw, maaaring magkaroon ng mga tanong tulad ng bakit ang tagal niyo sa parke, magkano ang ginastos niyo sa kape, o bakit kayo bumili ng ganyan, kailangan niyo ba talaga yan? Ang mga tanong na ito, kahit na may magandang intensyon, ay maaaring magparamdam sa inyo na kayo ay nasa ilalim ng isang imbestigasyon.
Ang pagpapanatili ng privacy sa inyong mga personal na gawain, sa mga bagay na binibili ninyo para sa sarili ninyo, o sa mga lugar na pinupuntahan ninyo para mag-relax, ay mahalaga para sa inyong kalayaan at mental na kapayapaan. Hindi ninyo kailangang ipaliwanag ang bawat sentavo na ginagasta ninyo para sa sarili ninyong kaligayahan o ang bawat oras na ginugugol ninyo para sa inyong personal na interes.
Kung gusto ninyong bumili ng bagong pangkulay para sa inyong art project o ng isang libro na matagal ninyo nang gustong basahin, gawin niyo lang. Ito ay inyong pera at inyong oras. Ang kalayaan na ito ay nagbibigay sa inyo ng kontrol sa inyong buhay na napakahalaga habang kayo ay tumatanda. Mapapanatili ninyo ang inyong sariling pagkakakilanlan at ang mga bagay na nagpapasaya sa inyo nang walang anumang paghuhusga o pagtatanong mula sa inyong pamilya. Kaya naman, ipagpatuloy ang mga gawain na nagpapabuti sa inyong kalooban. Huwag ninyong hayaang ang anumang panggigipit, direkta man o hindi, ay makapigil sa inyo na ipamuhay ang inyong mga hilig at kagustuhan. Ito ay para sa inyong kapayapaan at kalayaan. Ngayon, dumako naman tayo sa panlimang sikreto na mahalaga rin panatilihin para sa inyong kapayapaan at kalayaan. Ang mga detalye ng inyong huling habilin o ang inyong kalooban kung paano hahatiin ang inyong ari-arian pagdating ng panahon. Ito ay isang sensitibong usapin at normal na sa ating kultura na madalas itong pag-usapan sa pamilya. Ngunit ang labis na pagbabahagi ng bawat detalye ng inyong testamento o last will and testament, lalo na habang kayo ay buhay pa at nasa maayos na pag-iisip, ay maaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, inggit o pagkaput sa pagitan ng inyong mga anak o apo. Maaaring magkaroon ng mga inaasahan ang bawat isa o kaya ay magkaroon sila ng mga argumento sa kung ano ang dapat na mapunta sa kanila. Maaari pa nga kayong impluwensyahan na baguhin ang inyong mga desisyon upang mapagbigyan ang kanilang mga kagustuhan na maaari magdulot ng pasanin at stress sa inyo. Hindi naman ibig sabihin nito na hindi kayo magplano para sa kinabukasan ng inyong pamilya. Ang punto ay, ang mga desisyong ito ay dapat na personal, batay sa inyong sariling pag-iisip at kagustuhan, at hindi dulot ng panggigipit ng iba. Kapag naayos na ninyo ang inyong mga dokumento, mas mabuting malaman lang ng pamilya na mayroon kayong mga legal na kaayusan na ginawa para sa kanilang kinabukasan, ngunit hindi na kailangan pang ibahagi ang bawat detalye o probisyon nito. Kung sakaling mayroon mang pagtutol o reklamo sa mga detalye ng inyong habilin sa hinaharap, mas maganda kung ang mga usaping yun ay haharapin ng tagapagpatupad ng inyong kalooban at ng mga legal na kinatawan at hindi kayo ang direktang haharap sa mga hidwaan habang kayo ay buhay pa. Ang pagpapanatili ng privacy sa usaping ito ay nagbibigay sa inyo ng kapayapaan na alam ninyo ang inyong mga desisyon ay igagalang at hindi gagamitin laban sa inyo. Ito ay nagpapakita rin ng inyong karapatan na magdesisyon para sa inyong sarili hanggang sa huling sandali. Kaya planuhin ang lahat ng nararapat, ngunit panatilihing pribado ang mga detalye upang maiwasan ang anumang
hindi pagkakaintindihan. Ang ika-6 na bagay na dapat nating panatilihing lihim mula sa pamilya ay ang inyong mga negatibong opinyon o pagkadismaya sa ilang miyembro ng pamilya. Normal lang sa bawat pamilya ang pagkakaroon ng mga hidwaan, pagkakaiba ng opinyon o pagkadismaya sa ugali ng isang kamag-anak. Sa inyong edad, marami na kayong nakita at naranasan at natural lang na magkaroon kayo ng inyong sariling pananaw sa mga bagay-bagay at sa mga tao. Gayunpaman, ang pagbabahagi ng mga negatibong damdamin o pagpuna sa isang miyembro ng pamilya sa ibang miyembro ay maaring magdulot ng malaking pinsala sa loob ng pamilya. Halimbawa, kung sasabihin ninyo sa inyong isang anak na disappointed kayo sa ugali ng kanyang kapatid, maaaring lumiha ito ng tensyon at galit sa pagitan ng magkapatid. Maaaring maging sanhi pa ito ng pagkakawatak-watak ng pamilya. Tandaan, ang mga salita ay may kapangyarihan. Kapag nasabi na, hindi na ito mababawi.
Ang pagpapanatili ng kapayapaan sa pamilya ay mas mahalaga kaysa sa pagpapahayag ng bawat kritisismo o sama ng loob na inyong nararamdaman. Hindi naman ibig sabihin nito na kayo ay nagpapanggap o hindi kayo tapat sa inyong nararamdaman. Sa halip, ito ay isang estratehiya para mapanatili ang pagkakaisa at kapayapaan sa loob ng inyong tahanan at sa inyong mga relasyon.
Kung mayroon kayong problema sa isang miyembro ng pamilya, mas mabuting direktahin ang usapan sa kanya ng pribado kung sa tingin nyo ay makakatulong ito. Ngunit kung sa tingin nyo ay lalo lang ito magpapalala sa sitwasyon o kung hindi naman ito makabuluhan at mapapataas lang ang tensyon, mas mainam na manahimik na lang. Ang pagiging diplomatiko at ang pagpili ng inyong mga salita ay isang tanda ng karunungan at pagmamahal sa kapayapaan. Ang mga usap-usapan at intriga ay nagdudulot lamang ng sakit ng ulo at pagkapagod na hindi ninyo kailangan sa inyong edad.
Ang inyong layunin ay dapat na ang kapayapaan at pagkakaisa, hindi ang taglikan ng hidwaan. Kaya, panatilihin sa inyong puso ang anumang pagkadismaya at ilabas lamang ang positibo at nakakapagpatibay na mga salita para sa inyong pamilya.
At sa huli, ang pangpitong sikreto at marahil isa sa pinakamahalaga ay ang hindi pagbabahagi ng lahat ng inyong nakaraan, lalo na ang inyong mga pagkakamali, pagsisisi o mga masalimuot na karanasan na maaari magdulot ng paghuhusga o hindi pagkaunawaan. Bilang mga nagkakaedad, marami na tayong pinagdaanan. Mga laban na nalampasan, mga aral na natutunan at natural lang, mga pagkakamali na nagawa. May mga bagay sa ating buhay na mas mabuting manatili sa atin na lamang. Kung ibabahagi ninyo ang bawat detalye ng inyong mga nakaraang pagkakamali, lalo na ang mga bagay na sensitibo o personal, maaaring gamitin ito laban sa inyo o kaya ay maging sanhi ng pagkawala ng respeto ng inyong pamilya.
Ang inyong mga anak o apo ay maaaring hindi maunawaan ang konteksto ng inyong mga nakaraang karanasan at maaaring husgahan kayo batay sa mga ito. Ang pagpapanatili ng ilang aspeto ng inyong nakaraan ay nagbibigay sa inyo ng dignidad at nagbibigay daan sa inyo na magpatuloy sa buhay ng walang pasanin ng nakaraan. Hindi ninyo kailangang ipaliwanag ang bawat desisyon na ginawa ninyo sa inyong kabataan o ang bawat relasyon na pinasukan ninyo o ang bawat pinansyal na pagkalugi na naranasan ninyo. Ang mga aral na natutunan niyo mula sa mga karanasang iyon ang mahalaga, hindi ang mga detalye ng mga pagkakamali. Mayroong kapangyarihan sa pagiging selective sa kung ano ang ibinabahagi. Ito ay hindi tungkol sa panlilinlang, kundi tungkol sa pagprotekta ng inyong kapayapaan at pagpapanatili ng inyong pagkakakilanlan bilang isang matalino at marangal na individual. Ang inyong mga pagkakamali sa nakaraan ay bahagi ng inyong paglalakbay, hindi ng inyong kasalukuyang pagkatao. Kung minsan, ang pagbabahagi ng mga nakaraang problema ay nagdudulot lamang ng pag-aalala sa pamilya na hindi naman na kailangan o kaya ay naging sanhi ng mga tanong na hindi naman mahalaga sa inyong kasalukuyang kaligayahan. Kaya, ipagpatuloy ang paglakad pasulong at hayaan ang nakaraan na manatiling isang pribadong koleksyon ng mga aral at alaala. Sa kabuuan, napag-usapan natin ang 7 mahalagang bagay na sa aking pananaw mas mainam na panatiling pribado mula sa inyong pamilya kapag kayo ay nasa edad 70 pataas. Una, ang inyong mga pinansyal na detalye upang maprotektahan ang inyong kalayaan at maiwasan ang di kinakailangang panggigipit. Pangalawa, ang mga maliliit na usapin tungkol sa inyong kalusugan para maiwasan ang labis na pag-aalala at hindi kinakailangang interbensyon. Pangatlo, ang inyong personal na buhay pag-ibig kung mayroon man upang mapangalagaan ang inyong privacy at kalayaan sa pagpili. Pang-apat, ang inyong mga personal na routine at ang paggasta sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo para mapanatili ang inyong kalayaan at kasiyahan. Panglima, ang mga detalye ng inyong huling habilin upang maiwasan ang hidwaan sa pamilya. Pang-anim, ang mga negatibong opinyon sa ilang miyembro ng pamilya para mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa. At panghuli, ang inyong mga nakaraang pagkakamali o pagsisisi upang mapanatili ang inyong dignidad at maiwasan ang paghuhusga. Alalahanin ninyo, hindi ibig sabihin ng mga sikretong ito na kayo ay may itinatago o hindi tapat sa inyong pamilya. Sa halip, ito ay tungkol sa pagprotekta sa inyong kapayapaan ng isip, pagpapanatili ng inyong kalayaan at pagbibigay galang sa inyong sariling karapatan bilang isang individual.
Ang maliliit na pagbabago sa inyong pananaw at pagdidiskarte sa pakikitungo sa pamilya ay maaring magdulot ng malaking positibong epekto sa inyong kalusugan at kaligayahan. Hindi na ninyo kailangang patunayan ang inyong sarili sa kahit sino. Ngayon ang panahon para kayo ay maging masaya, malaya at payapa. Kayo ay nararapat sa isang buhay na puno ng kagalakan kung saan kayong may kontrol sa inyong mga desisyon. Mayroon kayong sariling karanasan o pananaw tungkol sa mga usaping ito o kung mayroon pa kayong ibang sikreto na sa tingin ninyo ay mahalaga rin panatilihin, huwag mag-atubiling ibahagi ito sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin at matuto mula sa inyong karunungan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita ninyo itong kapaki-pakinabang, paki-like naman po at isubscribe ang aming channel para sa mas marami pang makabuluhang payo at gabay para sa inyong paglalakbay sa buhay. Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya at nararapat lang na ipamuhay natin ito ng buo ng may kapayapaan, kalayaan at kaligayahan. Mabuhay kayo ng pinakamahusay sa bawat edad.